Namana niya ang bandana sa kanyang anak na si Kepweng at ipinasapasa ito hanggang makarating.
So mga guys, so ayan, may kamuting kahoy at may kamuting kahoy, kamuting, <laughs> ano, kamote, kamuting kahoy. At ito naman, meron kaming balot at itlog. So ayan mga guys, ang sarap ng sausawan.
Sa lahat ng mga tagumpay na nakakamit mo,
Ayan, ito yung sausawan natin sa ating balot at ito yung hapunan namin.
Einstein!
Kain tayo mga lod guys. Ayan oh.
Gusto ko to. Ano na yan?
Parang amoy babae.
Nak, patayin mo muna ilaw, nak.
Ah, eh, walang babae.
Nak.
Balot.
Hindi na masarap paglagyan ng tubig.
Ito.
Oh, ano nangyari kay nanay?
Oh. At saan na tissue? Lagay ka ng tissue.
Sinaniban eh. Sinaniban?
Init.
Masaya na siya, masaya na. Okay na. Okay na.
Ito, masarap pa yung sausawan natin.
Kaso hindi ko po maisara yung aking mata. Ang hapdi, ang sakit! Oh, ano yung mga niya? Ha? Ano sila ulo? Wakaranay na siya. Upo! Eh, yung sinabihan kanina.
Okay na po ako! Salamat po, Mang Pepe!
This is fake! This is fake! Fake! Halika na, tumakas na tayo. Wala, sinungaling ka.
Balot.
Let's go! This is the liar! It's the fake! Bumalik mo sila. Bumalik.
Sarap, mainit pa. Kaya lang, di makawak-kawakan.
Hindi siya balot sa puti yan.
Mapiso nga daw yung balot puti. Eh, yun yung binibilhan ko ng ano parati.
Pepe! Keps! Huwag nang Keps, keeper na lang.
Keeper, hulaan mo kung sino ko.
Ikaw yung titit.
Huwag kang kutsara mo, nak.
Paano mo hulaan?
Eh, paano kita-kita yung hulma mong malaki dyan sa kurtina?
Pero alam ba, Keeper, sa mundo namin mga multo, naluloka talaga kasi hindi naman kami pumatay. Pero eto, lumulobo ako. Siguro sa past life ko, hot air balloon ako.
Pero mukha kang ano ngayon?
Hmm?
Titit.
Pero maraming maraming salamat ha kasi tinupad mo yung wish ko na mamatay ako.
Huwag kang kutsara mo.
Masayang libing, happy ang lahat, nag-e-enjoy.
Kuha ka ng kutsara, nak. Tawag na, nak.
Alam ba kung bakit ganito ako?
Kanya?
At kung bakit ako nagpaparamdam sa'yo? Kasi ako mismo, nafe-feel ko na may problema ka.
Ano pa niya?
Salamat sa concern mo, Pitit, ha. Okay lang naman ako eh. Nandiyan naman si nanay, barkada ko. Kaya hindi ko to susuluhin tong problema.
Hindi marunong, mami, oh. Kuha mo.
Salamat, Keeper. Salamat.
Sa ulo dapat.
Sa ulo lang.
Makaka-move on ako ng bonggang-bongga.
Ulo.
Pero bago yan, gusto ko malaman mo na no man is an island.
Oh, lang.
Hindi lahat ng bagay ay nakakaya na mag-isa.
Ito naman balot na. Ano?
Kaya, babu!
Kita ko puti eh.
Oo nga, no. Para kang hot air balloon. Bye! Ba't may mga ganyan?
Di, ano ba mag-move on ka na? Napagkamala mo kami si Betty? Hindi. Akala lang niya. Teka, sino kayo? Ako si Apir. Ako si Disappear. Appear, disappear, one half, one fourth. Haba naman na appear niyo.
Part two yan, nagkukwing na.
Taga-Encadia ba kayo? Hindi ka nagkakamali.
No?
Hindi. Diba?
Ano sadya niyo dito? Kailangan namin ng tulong mo at ng bandanang pula.
Ewan ko.
Tulong?
Part two.
Part two.
Pasensya na kayo ha.
Iba yun.
Pero di ko kaya kayong tulungan eh.
Hindi yan part two. Ano lang na.
Kasi yung bandana ng itim. Bandana ng itim? Ano yun? Mahaba ang kwento. Basta kailangan mo makuha yung bandana ng itim. Bandana ng itim. Kailangan ko malaman kung ano yan. Kahit gaano haba yung kwento niya, makikinig ako. Sige, simulan niyo. Sige, ikwento ko na. Noong unang panahon, nanatili bukas ang lagusan. Excuse me, pwede siya na magkwento? Hindi mo matuloy-tuloy. Palit kayo. Hindi ka nga dyan, ako nga lang. Noong unang panahon, huwag mo gayahin! Gusto ko nga yung boses mo nga! Ay, ayusin mo. Noong unang panahon, nananatiling bukas ang lagusan sa mundo ng mga tao at sa mundo ng Encadia.
Mainit eh.
Malayang nagkakasalamuha ang mga nilalang mula sa magkabilang mundo, hanggang sa balutin ng salot ang mundo ng mga tao.
Sarap siya na balot. Hmm. Yung sisiw.
Ang tanging lunas ay ang mga halamang matatagpuan lamang sa Encadia. Upang maiwasan ang labis na pagkasira ng Encadia, lumikha ang mga ninuno ni Prinsesa Alessandra ng isang pulang bandana. Ito ay may kapangyarihang gumamot ng kahit anong sakit. Si Ermitanyo ang unang tagapangalaga ng bandana hanggang sa tuluyan na siyang nanirahan sa mundo ng mga tao.
Ito yung gusto ko sa balot niya. Kasi ano.
Nag-asawa at nagkaanak. Ipinamana niya ang bandana sa kanyang anak na si Kefwen at ipinasapasa ito hanggang makarating ngayon. Ngunit may isang manggagamot sa Encadia, si Populus.
Init.
Ang iba ang paniniwala na ang mga taga-Encadia ay dapat sakupin ang mundo ng mga tao. Kaya ginawa niya ang Black Bandana na kayang magbigay ng malubhang sakit na makapagdudulot ng kamatayan. Mabuti na lamang at natalo siya ng mga alagad ni Ermitanyo. Ngunit walang makasirang anumang sandata sa bandanang ito. Kaya't itinago ang bandanang itim sa proteksyon ng hukbong elemental. Kaya kailangan namin ng tulong mo. Ah, uh, ano ulit yung kwento niyo? Ikaw na nga lang magkwento, Apir. Sige. Noong unang panahon... Sige, tutulong na ako.
Wala ito, lalo na nasa atin ang kapangyarihan ng bandanang itim.